Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2003 reverse die 2A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 31 pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2003 reverse die 2A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 31 pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin year 2003 reverse die 2A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na 8.7 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 31 pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon at alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuoang bilang na 6% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.